Nagkita sina Engin Akyürek at Tuğba Büyüküstün sa serye sa TV pagkatapos ng pelikula. Ang mga sikat na aktor na sina Tuğba Büyüküstün at Engin Akyürek ay nagbabahagi ng mga nangungunang papel sa pelikulang Rüzgara Bırak. Habang nagpapatuloy ang sabik na paghihintay para sa pelikula, napaulat na ang dalawa ay magsasalo sa mga nangungunang papel sa isang bagong serye. Nagsimula na ang countdown para sa pelikulang Leave It to the Wind, na pinagbibidahan nina Engin Akyürek at Tuğba Büyüküstün. Matagal nang naghahanda sina Tuğba Büyüküstün at Engin Akyürek, ang mga nangungunang aktor ng pelikula, na ang script ay isinulat ni Selin Naz at idinirek ni Engin Erden, na muling magsama-sama. Ayon sa balita ni Engin Akyürek, maaaring magsama ang duo sa isang bagong proyekto ng serye. Ayon sa mga paratang, ang serye kung saan gaganap ang dalawa sa mga nangungunang papel ay ibo-broadcast sa isang digital platform. Ayon sa balita ng Bir Senador Altuntas, maaaring magsama ang duo sa isang bagong proyekto ng serye sa TV. Ayon sa mga alegasyon, ang serye kung saan ang Afternoon ang gaganap sa nangungunang papel ay ipapalabas sa digital platform. Ang script ng seryeng tinatawag na Her Reminder ay isinulat kasama ni Özgür Önerm Umut Vatan, na dating sumulat ng mga proyekto ng Fatma at Asaf. Si Özgür Önerm ang magdidirekta sa serye. Salamat sa lahat sa panunood ng video Paalam, makita ka sa mga bagong video.